Alright. Ay, raya ka na naman. Tuti. Kaya mga boss, ito na yung Lobo Rides natin. So let's go. Punta na kagad natin yan. Bali, mimit namin si paring William Cordoba sa may Shell. Tapos diretso kami ng C five. Yan. Pero syempre mga bosski, again, magte-thank you muna ako sa inyo. Thank you na marami sa suporta nyo. Medyo malayo-layo na tayo kaysa sa dati. Ah, uh, appreciate ko yan. Ang haba na rin ng biyahe natin. Nakakadalawang taon na rin, di ba? Sobrang ko kayo na-appreciate yon. Alright. Lobo Batangas lang tayo. First time namin magra-rides dito.
May, may target na ako dito.
Ah, hindi. Um- umiwas nga ako eh.
Oh.
Tamang biyahe ako. Kaya dumiretso ako.
Ayan o.
G G tayo dyan. Ay, boss! Saan punta? Sa saan punta? Sa bomba, boss! Bomba! Ay! Kasarap! <laughs> Tamang ride. So mga big bike natin ng mga tropa, meron sila oh. Walwala sila magtatropa mga boss! <laughs> Alright, kilala tayo na ni boss. Hindi ko na maalala pero parang nakita na kami. Pasensya na boss, naka-helmet ka kasi. Shout out na lang sa'yo. Alright, let's go!
Okay, ready for take off na kami mga bosski. Paring William ma... Pre, wala pa yung K R mo? Okay lang yan, X-Max naman yan eh. Tropang K R, yung iba namin kasama may O B R sila Pops. Yan si Papa Charge syempre. Yun! Grabe manunog yun oh. Boss Banayad. Medyo mahaba-haba yung biyahe namin ngayon mga bosski. Ah, Lobo, Batangas kami. Si paring Banayad bukan solo ngayon ah. Wala si Ate Tala. Let's go. Ayan na. Si Albert Sardia parang wala rin ngayon ah. Si Ronald lang. Hindi kumpleto yung Sardia Brothers. Unahin natin sila mga bosski para mabidyo natin, makita na, makita niyo yung biyahe nila. Grabe, nakakatakot sila pag nagda-downshift. Paring Banayad natin yan. Let's go. Dumating na kami dito. Ah, ano ba to? Alabangski. Dito namin tatagpuin sila Boss Bal, si Boss Ren, si Boss Chev, tsaka yung iba pang mga tropa. Let's go. So hindi namin alam kung totally mag-stop kami dito or tuloy-tuloy na lang. Pero malamang titigil kami ng konti.
May bago kaming kasama ngayon na tropang K R. Ayan sila. Yan yan, sana nga ingat lang sila kasi first time nila sasama dito sa biyahe ng K R. So hopefully, ah, lamig lang, lamig lang kasi mainit yan sa una talaga eh. Ako nga inaantok pa eh. <laughs> Ride safe sa atin, ride safe sa atin. Alright, let's go. And ito yung mga tropang munti natin, mga pinakamatitibay sa munti. Let's go.
Ito lang sleeve ko.
Ah, long sleeve. Sub! Alright. Si Peter Sutherland. Murder siya ng long sleeve. Yeah. Yun yung susuotin ni Boss Peter Sutherland. Tara!
Alright.
<laughs> Alright. Ay, raya ka na naman.
Galing ka mapasok na.
Hindi. Galing day off. Kaso walang tulog.
Ba't nasa sipag ka kanina?
Ah, may pinuntahan lang. Boss Bal natin. Parang wala si Boss Ren ngayon ah. Check natin mamaya. Yung iba, halos hindi pa magkakilala yan. <laughs> Nagkakilala na lang kasi pare sumuusok yung motor eh. <laughs> Parang iba yung tunog nung kay ano. Si Sob. Ayun, si Sob. Napakalupit talaga ng tropa ko na yun.
Abangan nyo to mga boss. Ito, mag-ano to. Magwawala yan. Si Arnold Sardia. Ang aking paboritong kalaro, Boss Bali in the house! Let's go! <laughs> Ay, sama ako doon! Miss Girl! Boss Bali sa kalam! Huwag na pala. Ayoko na, natakot na tuloy ako.
Gago.
One sorry ah, one sorry. One sorry. <laughs>
Dito naman pumigat ha.
Gagi, nag-misgear ako. Misgear ako.
Pumigat ka sa ano eh. Sa Rosera yata eh.
Tresera yata. Nabagsak na ako, bumalik, sayang, mali. Walang ano, no excuse. Talo, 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 talo. <laughs>
Ano yung parang nung ginagamit ka ng
Ah, langis, langis, teka lang. Ay po. Yung takip. Tuti.
Natapos, bumili ka eh.
Ay.
Delikado yan, madulas. Natanggal yung takip.
Oh, nalaglag.
Nung bumira ko yung takip, tumangag tapos.
Tumapon. Sige, dire- rekta na kayo, sunod na ako.